P O V. Habang nagva-vlog ka, tapos biglang binati ka ni Oscar.
Uy, si Paps, si Moyong ko. <laughs> Superman mo, kuya. <laughs> Eh, Superman mo, kuya. Superman. <laughs> Yung kuha na natin si kuya. <laughs> Ang kulit ni kuya eh. <laughs> Oo, nagpakuha sa atin ng shot si kuya. <laughs> Magsusuperman pa yata. <laughs> Nakakatuwa lang may mga nakakasabay tayo sa kalsada na bumabati sa atin kahit papaano. Kahit matraffic. <laughs> Ayun. <laughs> Ang kulit ni kuya, oh. <laughs> Alright. Sana makita mo yung page natin. <laughs> So ayan, na-traffic na tayo. <laughs> Ay, kita-kits na lang sa next vlog. Follow, like, and subscribe naman kayo sa page natin, E J Rides three sixty, para ma-follow nyo yung mga next video natin. So yun lang. Peace out. Ride safe. <laughs> Yan si Paps. <laughs>
Sino siya? Kidlat na galing sa kalangitan. Sino siya? Matatag na punong kahoy sa bagyo. Ikaw na.